Once we start the car, ang normal na lang na nakailaw sa ating instrument panel ay yung ating handbrake. Then once we release the handbrake, dapat mamamatay na yon, at pag umaandar na yung ating sasakyan, ang normal na lang na nakailaw dyan is yung eco. Then kung from cold start, pwedeng nakailaw yung ating blue or green temperature sign. Then upon start, before we start, upon unlock ng ating susi, okay lang na nakailaw yung mga warning sign, walang problema doon. Basta pag in-start natin, in just a few seconds, dapat ang matitira na lang dyan is yung ating ilaw sa handbrake. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive tayong question sa mga warning signs sa kanilang instrument panel. Daming tanong kung normal lang ba itong nakailaw, okay lang ba itong nakailaw. So sagutin na natin, ano. Okay, so kanina na-explain ko nga, no, bago natin i-start yung sasakyan or upon start, after unlock, kung, kung disusi yan, okay lang na nakailaw yung mga ins-, yung mga warning sign dyan, like yung check engine, temperature na kulay, yung iba kulay red, yung A B S nila, okay, yung oil sign, yung battery sign, okay lang yan na nakailaw before we start the car. And once we start the car, nag-start na yung sasakyan, ang normal na lang na nakailaw dyan, from, kung from cold start is yung temperature sign natin na blue or green, at yung ating park o yung ating handbrake. Yun na lang ang nakailaw dyan, okay? Then once we release the handbrake at umaandar na yung sasakyan at below two thousand R P M ang apak natin sa gas, ang normal lang na nakailaw dyan is yung ating, uh, eco. O yung iba parang dahon ng itsura, yung iba kulay green, yung iba naman is nakalagay na eco. So yun naman yung normal, no? So kung sakali man, huwag kayong mag-alala kung umiilaw yan. Actually, kung bibili kayo ng second hand na kotse, isa yan sa mga dapat chine-check ninyo. Siguraduhin ninyo na nakailaw. Okay, before you start the car, siguraduhin ninyo na nakailaw yung mga warning sign. Kasi ito ah, may mga nagbebenta rin na ino-off nila yung ilaw. So hindi nyo na makikita kung meron man yung problema, especially yung check engine. Pwede nilang lagyan ng sticker yan, pwede nilang tanggalin yung wire niyan, pwede nilang i- i-disable yung ilaw niyan. So wala na kayong makikita check engine. So pag in-start niyo, umaandar yung sasakyan, walang check engine pero may problema pala, no? So yun, uh, kaya mas maganda if ever nabibili kayo ng sasakyan, kung bago man yan, Picturean ninyo. Then isend nyo siguro sa inyong uh, uh, someone, no? O i-email ninyo sa sarili ninyo yung mga normal na nakikita o nakailaw sa inyong instrument panel. So once na nagka-problema o sa tingin ninyo ay hindi normal yung ilaw na yon, eh yun, mas mag- i-review ninyo yung, yung original, ano. So yun nga, sabi ko nga kanina, ang pinaka-normal lang na nakailaw dyan pag naka-handbrake tayo is yung handbrake. And once we release that, ang pinaka-normal lang na nakailaw dyan is yung ating eco. The rest of it, dapat wala. Kung meron man yung nakailaw dyan na orange or red, dapat maging alert na tayo. So yun mga paps, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards sa mga ilaw dati sa ating dashboard. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.